Na, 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 na.
Hi, Mars! Kumusta ka na? Pasensya ka na, ngayon lang ako nakapunta.
Uy, Mars! Napadaan ka. Balita ko, nasa ospital daw yung anak mo.
Ah, oo. Hindi pa nga alam kung anong nangyari sa kanya eh. 3 araw na nga sa ospital. Wala pa rin nangyayari.
Ah, kumusta naman?
Ako? Hindi ko alam. Yung anak ko, basta iniisip ko gusto siyang gumaling.
Bumaba na yung lagnat?
Mataas pa rin kasi yung lagnat niya eh.
Ay, hindi pa. Oh, ano nga pala sadya mo?
Di ba may utang pa ako sa'yo? 700 pa yun.
Ah, yung utang mo?
Babayaran ko na. Ha? Para malinis na yung listahan sa'yo.
Ah, 700 yata. Oo, 700. Tanda ko 700.
<laughs> Babayaran ko na ito.
Babayaran mo?
Oo, kasi ang tagal-tagal na niya, nakakahiya naman sa'yo. Oo, kunin mo na.
Ito?
Baka hindi na ako makaulit sa'yo. Sige na, tanggapin mo na yan. Sobra-sobra na kasi yung palugit na binigay mo sa akin, nakakahiya na talaga.
Ganito na lang. Okay? Itong 200 na lang ang tatanggapin ko. Ito na yung pinakabayad mo sa akin. Tapos itong 500, ibabalik ko sa'yo.
Ha? Ba't mo ibabalik sa akin?
Ha?
Eh, huwag na, sa'yo na.
Kasi alam mo, dati, bago pa ako magkaroon ng ganitong tindahan, ganyan din ako. Ay, walang-wala. As in wala. So, nagsumikap lang ako kaya ako nagkaroon ng ganitong tindahan. So, yung 500 na utang mo, kalimutan mo na yun. Ipambili mo na lang ng gamot ng anak mo. Dagdag mo na lang yan.
Ano ba eh?
Ha?
Nakakahiya naman sa'yo.
Okay na to. Okay na to.
Kasi ang tagal na ng utang ko tapos...
Kalimutan mo na yun. Kalimutan mo na yung 500.
Ano ba?
Ang mahalaga, maibili mo pa ng gamot yung anak mo kasi pag wala ka talagang budget. Tapos, nagkakasakit pa yung mga anak. So, failure ka na doon. Hindi mo na alam ang gagawin mo. So, okay na to. Okay na tong 200. Huwag mo nang problemahin yun. Sa'yo na yan. Yan 500. Burado na lahat ng utang mo sa akin.
Talaga? Ang bait-bait mo talaga. Kaya ka pinagpapala eh. Naku, maraming maraming salamat.
Wala yun.
May iba nga dyan, di nagbabayad ng utang. Kahit anong singil ko, pahirapan. Sino pa yung walang ganong budget. Siya pa yung on time magbayad. Afford naman magbayad. Hindi mo mahagilap. Minsan galit pa. Hayaan mo na. Sa'yo na yung 500 mo. Sige na. Ibili mo na ng gamot yung anak mo. Dagdag mo na yung 500. Sigurado na.
Naku, salamat talaga. Maraming maraming salamat sa'yo.
Okay na itong 200. Ha?
Sana lalo pang lumaki ang tindahan mo. Sige, alis na ako.
Na yun?
Salamat ulit.
Sige. Ingat ka. Sana gumaling na yung anak mo.